Emosyonal nga gipasalamatan ni Governor Pamela Baricuatro ang gihulagway niya nga mga bayani sa pagluwas sa kinabuhi sa mga biktima sa magnitude six point nine nga linog sa Northern Cebu. Mubalik si Alan Domingo sa report.
Mibisita ganiyang buntag si Governor Pamela Baricuatro sa Police Regional Office seven. Dinhi personal niyang giila ang bayanihong gihimo sa masakop sa P N P, A F P, B F P, P C G ug ubang nakatampo sa search, rescue and retrieval operation sa mga nabiktima sa six point nine magnitude nga linog sa Northern Cebu niadtong Setyembre trenta. Wa kapugni sa gobernador nga mamahimong emosyonal.
Karon pa gyud ko nakahilak, sir. Since that after that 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 scene in Bogo Provincial Hospital, no? I would like to thank each and every one of you, atong mga bayani this morning, no, for your help. Dako kaayo mo natabang sa probinsya sa Sugbo.
Gihangop sa men and women in service ang pag-ila sa ilang natampo sa pag-alagad sa panahon nga gikinahanglan sila.
Tutok ang ating governor, she is on top, kaya nothing to worry. All the government agencies, national government agencies are behind her leadership.
Gidugang sa P R O seven Director nga taliwa sa katalagman sa Norte nagpabilin nga kalmado ug way nahitabong krimen sama sa pagpangawat.
We are doing our best na mabilis ang responde natin at maibalik natin sa normal yung pamumuhay ng ating mga kababayan sa northern part.
Samtang gikidakdang mobalik si Governor Baricuatro sa Norte aron masuta ang epekto sa linog ganinang pasado alauna sa kaadlawon.
Kumbati lang gyud ta mga Sugbuanon sa North. Know that I'm always here for you. I'm I will be with you, beside you for this um ato ang calamity nga hip, nahitabo karon, no. So magamping lang ta and follow sa mga instructions sa natong national agency sa ilang mga advice, no.
Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.